Gusto ko na soft drinks, RC.
Malandi ka. Hoy, Lydia!
With the boom, boom, beat so big, I'm stepping on leprechaun shit.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos, Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Here we go. January, February, March,
Sa Starbucks ba nagtatrabaho si ate?
May, June, July, August,
Kakasinghot mo yan ng kape, ate.
October, November, December.
Nagiging magugulatin.
These are the 12 months of the year.
Magugulat pero maganda pa rin, diba?
Mother, guess what day it is? It's my birthday.
Apay, ayan na.
Today.
Ba't dumila si mother?
Yes, ano yon?
Gusto ko na soft drinks, RC.
Okay.
Pa-plastic po.
Ah, okay. Teka lang ah.
Ang cute magtagalog ng Haponesa.
Ito po.
Huh?
Okay na po?
Kuya.
Oh. Ay, joke lang.
Sino ka ba?
Uy, buang din na.
Gagi. Kain kasi ng kain.
Jollibee!
Ayan na. Bida ang saya. O, labas! Mas masarap pala si McDo, ha?
Love you, Jollibee!
A few moments later.
Ay, pinalabas mo yun. <laughs> Grabe si Jollibee!
Walang pumapansin kay Jollibee, oh. Kawawa naman si Jollibee, walang pumapansin sa kanya. Lalapitan natin.
Nagsawa na yung mga tao sa pagiging bida-bida niya. Joke lang.
Okay
The best pa rin si Jollibee.
<laughs> Ba't ka mag-isa lang? Sama-sama mo. Wala.
Naligaw yung bubuyog, ihatid nyo!
Sa labas, mainit. Walang pumapansin kay Jollibee, kawawa. <laughs> Get, get.
Ito lang yung bubuyog na hindi nakakalipad eh. Jollibee!
Bye-bye!
Ayan na!
Saan-saan ko nalang nakikita si Jollibee ah. Nakita niya na yung kambal niya. Matigas na.
Philippine 싶습니까? 안녕.
안녕하세요.
아, you Philippine? You,
네.
you Korea? 아니요.
Oy, Koreana yan si ate.
아니요, 이 디스키.
Halatang marunong mag-Koreano eh. Koreana.
아, 어떡해, 어떡해.
Because of a lot of watching K-drama.
K-drama.
Uy.
오, K-drama. So, ano,
Are you a vlogger?
Puta hamida.
Korea. From Korea. So, you stay here to Philippines?
Yes.
Panoorin niyo siya sa TikTok guys, si Koreanong Bunot. Matatawa kayo.
Practice for our PE.
Practice. PE?
Yes.
Oh, your practice. Wow.
Ne.
모두 없으세요? 이슬 한국 피트스가 없으니까. 오, 필리핀고요. 안녕.
안녕.
ano, mahiya kayo, mahiya.
안녕, 안녕, Toby. They are shy.
They shy.
Camera shy.
Oh.
Yeah.
Si ate hindi shy eh.
Wow, 안녕.
Nakakita ng opa si ate.
Salamat.
Salamat.
Salamat sa inyo ang tanan.
Ikaw ba lumalagay ka?
Di na prank kayo.
It's a prank.
Grabe.
Memorize na memorize ko na si Aura. Paano siya? Alam ko na. Kasi kung gusto mong maging si Aura, parang ano mo lang, parang isipin mo may naaamoy kang mabaho. Tapos, Kaibigan mo ko, ito yung process ko.
What?
Ito yung process ko. May naaamoy kang mabaho.
Ba't ganyan yung pagkaka-explain mo kay Aura, Maris?
So, parang ganito na yung mukha mo, di ba?
Nananaginip na nasa langit na daw siya. Anong gagawin mo? Sermon ka mamaya. <laughs>
Malandi ka. Hoy, Lydia!
Boring, no? Join mo nga ako.
Lydia, ikaw itong nagla-live selling ng patatim mo tapos ako yung pagbibintangan mong malandi.
Online away to. Abang-abang. Pucha. Men.
Halal, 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 halal.
Grabe.
Halal, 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 halal. Halal, halal. Alhamdulillah,
Makakaisang kilo ka niyan, kakahalal mo.
Halal, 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 halal.
Parang nagmumukbang si kuya eh, oh.
Halal, halal, halal. Halal, halal. Halal, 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 halal. Halal, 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 halal.
Grabe, men. Makakaipon ka niyan dyan.
Halal guys, halal, halal.
Sa dami ng free taste. Paglabas mo, busog ka na, no?
Udah balik guys. Alhamdulillah halal kenyang.
Aha! Kaya pala laging nasa sabungan si Lolo. Grabe si Lolo. <laughs> Present palagi. Naku kuya, lapitan mo na. Mag-collab kayong dalawa. Ayan, no? Instant collab yan pag nilapitan mo. Ano to? Referee ba to? Ah, pinakanta na yung mga player. <laughs> Kabisado, no? Basta mga batang 90s, alam na alam yung kanta na yan. <laughs> Grade 3 pa lang ako, kabisadong kabisado ko na yan. Boss Terdong, pa-shoutout naman sa Family Rosite from Tondo. Okay, shoutout po sa Family Rosite dyan sa Tondo, no? At sa'yo, Rina Cano, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Pa-shoutout sa asawa kong hindi naliligo kakapanood ng video mo, Terdong, si Weng Picara. <laughs> Grabe naman, sabihin mo maligo muna bago manood, okay? Shoutout sa asawa mo na si Weng Picara, no? At sa'yo, Aldos Picara, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout sa inyo. Shoutout pa isa. Kahit dalawa pa yan. Shoutout sa'yo, Biskito, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel.
Pa-shoutout idol, 30 years na akong nanonood ng vid mo, nagtatampo na ako. Ay grabe naman sa 30 years, pero wag ka nang magtampo. Shoutout sa'yo Raymar Calamian at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Third, shoutout naman dyan. Okay, shoutout sa'yo MJ Morales at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Di na ako aasa pa, Lods Terdong, salamat na lang. Aba, ang drama naman. Shoutout sa'yo Albert Neil Viloria at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-wash out naman po Kuya Thirds, haha, from Bacolod. Okay, shoutout sa'yo Litoy Tablatin at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!